Nawawala na daw si Marines o Philippine Marines Technical Sergeant Orly Guteza. Wala daw sa Marines at hindi raw matagpuan kung nasaan. Bigla na ika naglaho. Ba, ano ito? Magic?
Dagundong, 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 dagundong.
Magandang araw pong muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Kumusta po kayo ngayong araw po nito? Isa na naman pong paksa ang ating pag-uusapan na talaga naman pong mamamangha ka sapagkat mukhang may halo itong mahika. <laughs> Well, sa isang banda, ano ha, maaaring malilito ka. Pero kung hindi mo kabisado, ay talaga, I mean, kung hindi mo kabisado ang sitwasyon, maaaring malito ka. Kung wala kang kahit na basic military training, lalo na pagdating sa tinatawag nating intelligence and secrecy, particularly dun sa loyalty, ano ha, eh, hindi mo maintindihan kung ano nangyayari. Madali kang mapapaikot ng ating pong mga politiko. Ano ha? Ngayon, hinahanap ng marami si Technical Sergeant Orly Guteza. Ano ha? Dahil nawawala daw siya at hindi daw siya mapagkikita. Ito ay may kaugnayan doon sa di umano ay fake na kanyang affidavit na di umano ay peke o pineke ang pirma ng pangalan ng abogado. Ha? Na kung tutuusin ay hindi ho ito question sapagkat nagkalat ho ang notaryo publiko kahit saan na hindi naman talaga yung mismong mga abogado ang pumipirma. Kaya sa sitwasyon ho na ito, abay iba naman ang kanilang sinisilip. Pinalalabas nila ngayon na nagsisinungaling ang kampo nitong si Guteza at kampo nitong si Marcoleta. Gusto nilang palabasin na tanim witness itong si Guteza para lamang ho may magsalita tungkol o laban dito kay Zaldy Co at saka kay Martin Romualdez, kay Ferdinand Martin Romualdez. FMR ho yan. Ferdinand Martin Romualdez. Yan. Eh, yan ho yung ano, yan ho yung pinalalabas nila ngayon. Sa mga nakalipas na interview, ang sabi nitong si dating Congressman Mike Defensor, hindi ho Mikey, Mike Defensor, ay pagkatapos nung kanyang pagsasalita at pagkatapos na magsabing ay hindi niya na kailangan ng Witness Protection Program, ay kinalinga ng Philippine Marines ito hong si Technical Sergeant Orly Guteza. At yung kanyang pamilya ay sinecure din para hindi sila maging o para safe, ano ha, at hindi sila pinagsama sa iisang bubong.
So, yun ang naging pahayag nitong si dating Congressman Mike Defensor. Yan ho ay sinabi niya sa harap ng ating anchorwoman na si Miss Pinky Webb doon sa programang On Point, kung hindi ako nagkakamali, ano ha. At yan ang kanya mga tinuran. Kaya lamang ay agad-agad ding nagpalabas ng kanilang statement ang Philippine Marines at sinasabi na wala sa kanilang custody itong si Philippine Marines Technical Sergeant Orly Guteza. Yan. So dito ngayon pumapasok ang politika. Yan. Dahil nga ho dating uniform personnel, itong si Senator Ping Lacson ay at naging politiko, ginagamit niya ngayon ang kanyang impluwensya para marami ho ang mabola at maloko. Mga kaibigan, sa usapin ng security, hindi naman tayo magaling at again, hindi ako naggagaling-galingan, ano ha. Pero basic eh. Basic. From the term security, yan yung mga confidential na yan, hindi ba? Ang lahat yan, ibig sabihin ho, ayan ay mga bagay na hindi dapat malaman ng kahit na sino. Ngayon, kung meron mang nagbitaw ng mga impormasyon o salita, ay problema na ho ngayon yung patunayan or the burden of proof ngayon is nandun sa nagsabi. Di ba ga? So, nandun sa nagsabi. However, for the sake of conversation and interview, iyon yung mga sinabi. Pero in reality, sa palagay niyo ba ay ibebenta ng Philippine Marines ang kapwa nila Marines? Natural eh hindi. Di ba ga? So ano man ang sabihin nila, gagawa sila ng statement para protektahan ang kanilang kasamahan at hindi ma-pressure ang Philippine Marines para sabihin na ilabas ninyo si Guteza. Yan, di ba ga? Or sa kabilang banda, ay maaari din naman gamitin ang impluwensya ng pamahalaan at sabihin na, oy, magpalabas kayo ng statement. Baligtarin ninyo yung sinasabi niya para magmukha silang sinungaling. Yan. So those are the things na po pwedeng mangyari. Mga teorya na tinitingnan po natin. Pero sa isang katotohanan, sa ganang akin, kapag ka gusto kong protektahan ang aking kasamahan, ang aking kapatid, eh itatago ko yan. At wala kang maririnig sa akin kahit ano. Liban sa itanggi ko kung nasaan siya. Liban sa itanggi ko na wala siya sa akin. Di ba? Ganun ang aking sasabihin. Para wala nang maraming tanong. Para marami. At ito ngayon ang ginagamit nitong si Ping Lacson. Ang sabi ni Ping Lacson doon sa isang sa isang postcard ng ating nabasa, ano ha, eh, hanggang saan, ika, ha, hanggang saan aabot ang panloloko? Yan, yun daw ho yung tanong ni Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson matapos tawagin na kasinungalingan ang pahayag ni dating Technical Sergeant Orly Guteza. Yan. Kasi, yun nga ang sinasabi. Wala ho sa Philippine Marines itong si Guteza. At hindi daw ito kahit kailan na nagtago sa kanilang kustodiya. So, gaano pa daw katagal, ano, gaano pa daw karaming kalukuhan o panloloko ang magaganap, sabi nitong si Panfilo Ping Lacson. Naalala ba ninyo yung kasabihang "Tell that to the Marines"? <laughs> Di ba? Tell that to the Marines. Anong ibig sabihin nun? Pag sinabi mo yan sa Marines, kahit na anong mangyari, hindi yan iimik. Hindi yan magsasalita. Hindi yan magkokomento. Wala kang maririnig kaya. Tell that to the Marines. <laughs> Ganon yan. Eh, kaya lang, eh, dahil nga politika, at kailangan nilang pabagsakin at sirain ang testimonya nitong pawalang bisa ang testimonya nitong si Guteza dahil doon sa plano nila na sampahan ng kasong gross negligence lamang itong si Martin Romualdez. Yun lang naman ang punot dulo niya rin. Kailangan nila na walang ibang ebidensya o walang ibang kahit na anong makapagsasabi o matibay na testimonya hinggil sa pagkakasangkot ni Martin Romualdez dito sa usapin na ito ng pagnanakaw ng pera ng taong bayan. May kaugnayan dito sa trilyong pisong halaga ng flood control projects at iba pang mga infrastructure project. Can you see? Di ba? Kaya, natural, hindi ko ibibenta ang aking kapatid. Bagay na biblically may nangyaring ganyan, hindi ba? Pero at the end of the day, yung binenta si Ruben ba, hindi ko na maalala. Pero 10 magkakapatid, yung isa binenta nila hanggang sa naging gobernador ng Ehipto. Di ba? Pero ito iba. Ito iba. Ito ay may ginagawa at may kaugnayan ito sa pagmamahal sa bayan. Kaya ibinuwis or kaya itinaya nitong si Guteza sa isa pang pagkakataon ang kanyang buhay at ang kalayaan. Dahil kailangang malaman ng taong bayan kung ano talaga ang nangyayari sa ating bansa. And it's very obvious, di ba ga? Kaya tuloy kung minsan eh, niisip natin, nakakatulog pa ba talaga? Hindi na ba talaga natutulog itong ating bangag na presidente? Eh, <laughs> kasi kung hindi ka natutulog, hindi siyempre bangag ka na.
Oh. Kung hindi ka na nakakatulog, hindi ka na nakakapagpahinga, so ano pa laman ng utak mo? Di ba kaya hindi ka na makapagtrabaho ng maayos? Yan. So, kaya ang tanong natin, totoo kaya? Nakakatulog pa ba ito? O multo na lang ni Apo Makoy ang kanyang kinakausap? <laughs> Senator Ping Lacson, naiintindihan namin kung saan ka nanggagaling. Nakakapanghinayang nga eh kung paanong ang isang nagpakilala at pinaniniwalaang may paninindigang deputado na kagaya mo ay tila iba na ang tono sa mga pananalita. Na tila baga nauutusan na ng kung sino lang. Una't higit sa lahat, sa tingin ko hindi natin dapat questionin kung totoo o hindi. And let the court decide. Totoo, nag-imbestiga tayo. Pero dapat ay sa investigasyon na yan, ay umiisip tayo ng mga bagay na maaari nating iambag sa pagbuo ng isang mas matibay na batas in aid of legislation. At hindi para huhumusga at hindi para hatulan ng kung sino man. Kung sa tingin ninyo may pagkukulang o nagkamali, aba, edi hanapan ng paraan para maitama ito. At kung sa tingin ninyo ay hindi totoo ang sinasabi nitong si Guteza, huwag ka nang sumawsaw para hindi makulayan ng politika. Sapagkat iba ang ehekutibo, iba ang lehislatura, iba ang hudikatura. Dapat eh magkakahiwalay yan eh. Oo, para mapangalagaan yung tinatawag natin check and balance, sorry, or check and balance. No? Para mapangalagaan natin yan. Pero kung patuloy mo igigiit ang iyong gusto, isa lang ibig sabihin nito. Kailangang mapanindigang walang kasalanan itong si Ferdinand Martin Romualdez. Ha? Ang may-ari ho ng himpilan ng radyong akala ninyo'y nagsasabi pa ng totoo. Ang may-ari ho ng telebisyon na akala ninyo'y totoo pa ang sinasabi ng mga tao. Sayang ano ha? Pero ganyan talaga. Ano, panapanahon lang yan, ang sabi nga nila. Well, time will never come for us dahil hindi naman kami magiging bahagi ng politika. Dahil hindi naman ako magiging bahagi ng public service. Pero kung ano't ano man, halimbawa mat dumating sa punto, mananatili tayong tapat at totoo. Kailangan lamang natin sabihin kung anong totoo. Masakit man o hindi. Pero that's the reality. Truth hurts.
Di ba ga? At sa ginagawa ni Ping Lacson, malinaw na malinaw, pinagtatakpan nila itong si Martin Romualdez para hindi makasuhan ng plunder. Kasi pag naisama siya sa kasong plunder, ultimano, sama-sama sila sa kulungan. No bail. Maraming salamat po, mga kaibigan. At isa na naman pong paksa ang ating pinag-usapan ngayong araw. Ako pa rin po ang inyong yayamanin, sexy swabing tagapagbalita sa umaga. Ronnie Ramos, ang nag-iisang swabing komentarista dito sa YouTube. Mahirap pero kailangan po nating sundin. Mahirap pero kailangan po nating tuparin ang ating pangako. Na gisingin ang mga nagtutulog-tulugan gamit ang ingay ng dagundong.
Dagundong, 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 dagundong.